Rinaras namin ito kasi ilalagay yung mga itik dito eh. Kasi maginaw sa labas. Baka umatras ang itlog daw. Ayan oh. Ulan ng ulan. Eh, nagpuputik na dun sa ano nila, dun sa lapag doon. Eh, hindi rin maganda. Rinaras namin to para sa hapon dito rin sila matutulog. Pero sa araw, ilalabas din. Papastulin din sila rito. Ayan oh. Meron silang ano, akyatan. Akyat sila dito. Matutulog sila. Sa umaga, lalabas din sila para pastulan. Malamig na dun eh. Signal number 3. Sa tubig niya, okay na. Wala nang problema sa tubig. Hindi na tayo magpapa-diesel. Mga 2 linggo yan. Kasya na yung tubig na yan.